Hello guys, tara dito. Samahan nyo kami. Ngayon, ang mister ko naman ang magtuturo ng mga color coding sa mga re- resistor na nag-aactual sila ngayon sa pyesa. Color color coding. Binabasa nila ang mga color coding ng mga resistor.
Bossing yan, bossing.
Isa-isa sila magsasagot kung sino ang marunong at magagaling sumagot.
Ito po. Brown, red, gold, gold.
Yan. Tulad nito, sila sila ngayon.
Brown. O, ano sagot? two hundred seventy.
Ito po, lima.
Galing.
Ito po sir, lima.
Brown. Paano po yung lima?
Red, red, black.
Ha?
Red, red, black.
Red, red, black. Parang red, red, black. Red, red, black. Ay.
Hindi ah, sa akin.
Black. O, anong value? Red, red, black.
Orange.
Ha?
twenty-two ohms.
Value.
Brown, black.
Ah, Value.
Value daw, value, black. Value.
Value. Red, red.
Ano ba yun? Red, red, black. Red, red, black.
O, ano yung black? Value.
Hindi, one hundred ohms.
Ohms lang.
Ohms lang.
Ako po.
Wala na nga, Ay, oo nga.
wala na nga.
Kuya, ito pong limang kulay.
Brown.
Yeah.
Brown, red, at saka orange.
Orange.
Baka ito yung sa green.
O, ano yung pangatlong?
K.
Orange I K.
Opo.
O, D.
twelve K.
Ito po pag lima po ang kulay.
Lima.
Lima.
Ah, five color tawag dyan.
Ito na po
Sigurado ka lima.
Opo.
Brown, red, gold, gold, green po.
Ah, green. May green pa sa dulo. Eh, baka ano lang yun. Kumpanya lang yun. Yung green. Useless na yun.
Baka hindi kasama, bay.
Ah, hindi na kasama.
Ay po. Black, brown.
Props lang yan, bay.
Black, brown, orange.
Brown, gold na lang.
Black, black,
Black.
black.
Ay, brown pala po.
Brown.
Brown, black.
Ah, brown, black, zero.
Orange.
Orange. Oh, anong value?
one K po. one.
One.
ten K.
Eh, may zero tayo eh.
Ay, ten, ten pala.
ten K.
May zero na.
Eh, kung red, tatanggalin yung zero. Kung red. Kasi mababa yun.
Kaka-point sa gitna.
Okay. Ano pa?
Orange, white, orange.
Red, blue, gold. Gold.
Seven.
Gold.
Red, violet.
Oh, anong value?
Ay, simento yan.
Oh, tama. Pero, Ah, point
Pare, naka ano ka?
Madumi.
point six.
Wala ba inaambog ang
Kuha. Oh, kayo sa likod.
Orange, white, orange, gold.
Ang orange three, ang white nine, tapos orange
Orange po. K.
K. Ang orange, ang value thirty-nine K. Wow.
Tama.
O, ikaw.
Galing mo.
Ah, yung gold kasi tolerance ko. Huli lang yun.
Orange, orange.
Orange, orange.
Yan yung pangalan pala ng mga resistor.
Red ba? Red? Red. Di ibig sabihin, K siya.
Mga volts.
Point K.
Point
Kaya nga suot ko ito bukas.
three point three K.
Dryer ko na lang.
Kuha?
Hindi man namin dryer eh.
Ah, ganyan din. Oo, kuha tayo iba. Abet, kuha ka na iba. Yung mahirap raw.
O sige, pwede.
Maganda yung mahirap kasi para yung makikita oh! Madali lang.
Mabubunot ako na ano, mga resistor.
Oh, kayo dyan.
Yung silver naman ang to, ano na.
Ah, ikaw na. Ah, tatlo orange. Orange, orange. Oh, <laughs> para ano ang sagot mo? Yes! Mali.
<laughs>
Red yun. Dapat.
Kala ko yes na
Eh, tatlong orange ka.
Kala ko nagulat ako. Kala ko yes na talaga ito ay.
Oh, ito orange lang yun. Pero tatlong orange. Uh, orange, orange, orange. O, anong value? K. K lang.
K.
Wala nang point. Pag red, may point.
Point.
Ha? Pag red na lang. Laging tatandaan, may point sa gitna. Parang yung gold. May point sa gitna.
Gold tsaka red, may point.
Ah, ah, ikaw. Kayo, tapos na ba?
Oh, next. Sino yung susunod?
Ah, brown, red, black.
Next kayo.
Brown, red, black. Ang value ay black. Anong value?
Ohms. Zero ohms.
Uh, ohms. Ohms. Ohms, ne? Sige. Ang sagot,
Meron pa ba yung kanya?
twelve ohms. Okay. Ah, ikaw, yung naka-red. Anong, anong, ano niyan? Value niyan?
Yellow, violet, orange.
Ha?
Yellow, violet, orange.
Yellow, Orange.
Yellow, violet, orange.
O, anong sagot? Anong value?
K.
K. Kaya, forty-seven K.
K.
Ito kuya, oh.
Ano?
Yellow, violet, silver.
forty-seven K.
Yellow, violet, silver. Ba, silver naman.
Hindi ako nakita eh.
<laughs> Silver ano? Hindi, hindi na K yun. Silver ay mababa yun.
Hindi ang point nila sa unan po.
Sa unahan ng point. Zero point.
Brown, black, brown.
Tapos, oh.
Yan na po ang sagot.
Oh, yan ang sagot. Yellow, violet, silver.
Ano
Sige, ikaw, anong value? Anong kulay pala?
Yellow, violet, silver, at gold.
Ay, yun
Ito yung ano.
Hindi nakasama yung gold sa Paraso.
Kamukha ka na. Kamukha lang din.
Hindi nakasama yung gold na nasa
Ano, nandiyan ba kayo?
Kuha pa, kuha pa. Yung mahirap.
Katulad din.
Amit, kuha mo yung mahirap doon.
Kukuha ko doon?
Oh, please.
O, sige.
Yung malaki. Ah, sa likod mo na.
Oh, yung
Oh, pwede dyan.
Sige, cut ko.